What's the matter?
Richard, my father.
The same guy who beat the hell out of you? The father who never loved you? What does he want from you?
Nothing. Part of me still hates him very much. But the second part of me, Richard, he is my father. And my father is dying.
So what do you want to do? Go back home and be beside him? He's dying. And you've only been starting to live here in London with me. It's time for you to think about yourself, about your future, our future, because I love you and I want you to be happy from now on.
Richard, what if I go back to the Philippines and to pay my last respect to my father?
But he never respected you as a son, not even as a human being. Look, your passport is still in the embassy. Your spouse visa hasn't come out yet. But if you come home, you will lose everything. Your opportunity to work here, to live here, to save money, to, to love me. Forever.
Ano ka ba, Sinon? Lakad ka ng lakad dyan. Ay nako, no. Baka mamaya makaabot ka ng Maynila sa ginagawa mo.
Eh kasi naman ate, ang tatay kahit kailan bad timing. Hindi lang bad timing, bad person pa.
O sige, bad na kung bad. Eh bakit nag-aalala ka dyan?
Eh kasi naman ate, kahit papano, tatay ko pa rin yun. At ako ang junior niya.
Ayun naman pala eh. Malambot din naman yung puso mo. Kasing lambot ng balakang mo pag rumarampa ka. Paano nga pala to? Eh, syempre, kailangan nating puntahan si tatay. Ikaw, pwede kang umuwi. Ako, kahit gustong-gusto ko, hindi ko kaya dahil sa kondisyon ko. Ang problema nga lang, pag umuwi ka, baka lahat ng oportunidad dito mawala. Pati trabaho mo. Tsaka nag-aalala ko, pati kay Richard.
Ate, ito na may tumatawag.
Nay, kamusta si tatay?
Eh, ito. Eh, sabi niya, huwag daw kayo mag-alala. Tsaka, huwag na daw kayo umuwi dito. Hindi naman daw kasi magbabago yung kalagayan niya.
Uh, Ani? Si Catherine ba yan?
Catherine, si Sinon nandiyan dyan?
Sinon!
Mga anak, mahal na mahal ko kayo, ha. Pasensya na kayo. Tatay, alam niyo naman. Tapang lang talaga, pero mahal na mahal ko kayong dalawa. Sinon! Sinon, nakikinig ka, pasensya na, ha. Sinon, junior kita eh. Dapat matapang ka. Patawarin mo na ako. Kasi, lapit na naman mawala si Papa eh. Patawarin mo na ako, anak. Mahal ko kayong dalawa. Pwede ba patawarin mo na ako? Patawarin mo na ako. Anak.
Makalipas lamang ang ilang araw, pumanaw na ang ama ni Sinon na hindi narinig ang kapatawaran ng kanyang anak. Nagpadala na lamang sila ng pera para maging maayos ang burol at libing ng kanilang ama. Pagkalipas ng babang luksa, nagsimula ng magtrabaho si Sinon sa London. Namasukan siya bilang isang caregiver, janitor, waiter, at bilang isang sales associate sa boutique ng isang sikat na fashion label.